Nanawagan ng isang perfume shop na pagmamay-ari ng mga kamag-anak ni SB19 member Stell Ajero na hanggat maaari ay huwag magpunta sa kanilang shop kung wala naman talagang importanteng transaksyon. Ayon sa isang official statement ng Berry Me by Jhunlene, napansin umano ng kanilang mga staff at mga feedbacks ng mga customers na mayroong mga nagpupunta sa kanilang mga store na wala namang bibilhin o di kaya naman ay titingin-tingin lamang na tila kahina-hinala. Bagamat pinapahalagahan umano ng nasabing perfume shop ang interes sa kanilang mga produkto at pagpapatuloy ng suporta para umano maging patas sa ibang mga parokyano, ay nanawagan sila na huwag magpunta ang sino man kapag wala naman talaga silang bibilhin o di kaya naman kung hindi naman maiiwasan ay makipagtransaksyon na lamang online. Mas ikaliligaya umano ng nasabing perfume shop ang matimyas na kooperasyon ng mamamayan para ang lahat ng kani-kanilang mga produkto ay ma-deliver ng patas, fans ka man o hindi. Samantala, patuloy naman ang panawagan ng mga SB19 fans na hanggat kaya ay respetuhin ng ilan sa kanilang mga kabaro ang family space at personal spaces na rin ng kanilang mga iniidolo dahil kalat na kalat din umano sa social media ang mga sumbong ng ilang mga concerned na taong bayan na may mga umaali-aligid umano sa Berry Me by Jhunlene Physical Store, hindi upang mamili kundi para lamang subukang masilayan yung kanilang hinahangaan. Pero may ibang hindi pa nakontento ay kinukunan pa umano ng kanilang mga cellphone ang mismong kotse at plate number na pagmamay-ari mismo ni Stell. Kung kaya't ilan sa mga fans ang nagkusa ng nagsorry sa mismong comment section ng perfume shop dahil na rin ng inasal ng iba sa kanilang mga kapwa sumusubaybay din. Hindi ito ang unang beses na humingi ng kaukulang respeto para sa mga physical at private spaces din ng lima ang pamunuan ng SB19. Matatandaan natin na Abril 17 naglabas ng formal na statement ng 1Z Entertainment matapos ang mga balita na may mga OA na mga fans na nagkampo pa sa harap ng kanilang opisina at sinusubukang salubungin ng walang security ang mga boys, lalo na kapag tapos na ang kanilang mga aktibidad. Para sa Mabuhay Radio News, na walang takot at walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.